Good morning! So today, magpa-plant check ako. Kasi kahapon, umulan ng hapon. Tapos huminto and then naulit-ulit yung ulan ng gabi. E naalala ko nung hapon kasi ang lakas ng ulan. Yung ibang aglaonemas medyo sensitive sa tubig, no? Lalo na yung mga imported, mas madaling malusaw kapag nababad sila sa tubig, no? And unlike sa mga local aglaonemas natin, kahit papaano kaya nilang itolerate yung tubig ulan, wag lang of course, wag lang yung continuous na heavy rains kasi masisira talaga sila. And may mga halaman ako na nilipat ng pwesto kasi nakatutok yung tumutulong tubig ng ulan. And kagaya nito, ito yung mga local aglaonemas natin, Manila's Pride. Ito, may mga scales pa siya. Ayan, ito ang ating Big Mama. Ayan. Ayan, medyo makakapal kasi yung dahon ng mga local aglaonemas natin. Kagaya nitong Golden Old Man. Ayan. Although may dati na siyang nasisirang dahon. Dahil nabasa sa ulan, ayan, ganyan yung nangyari. Itong ating Snow White. Ayan. Ayan, itong ating Silver Rose. So far, okay yung kanyang mga dahon. Although may net naman ito, no, sa taas. Ayan, pakita ko lang. Ito, may net dito. Pero may portion na tumutulo yung tubig. Inalis ko yung nakapwestong halaman dito kahapon. Ito siya. Ayan. So, inalis ko tong halaman na to dito kasi tumutulo dito diretso pumapatak ng tubig. So, baka mababad, kaya tinanggal ko siya. Ayan. Yan sila. Itong mother plant na to, medyo matatag na rin siya. And yung mga philodendrons natin, tricolor. May advantage din naman yung ulan kasi kahapon yata, kung hindi ako nagkakamali, yun yung first na ulan natin for this month or I'm not sure, hindi naman for this year, no? Pero for this month or for this quarter, one of the first na ulan natin. Kasi sa sobrang init, tapos unexpected biglang uulan. Ayan. Ayan yung ibang mga houseplants dito sa amin. Ito. Matured na rin, so kailangan na rin i-propagate. One of these days, magpo-propagate ako ng mga philodendrons. Tapos itong mga pothos natin. Ayan sila. Luminis yung mga dahon dahil sa ulan. Kasi maalikabok dito sa amin dahil malapit sa daan. No? Ayan sila.
Ayan. Tricolor. Ayan. Sa bandang baba, meron ditong black velvet na alocasia. Ayan. So dito, ayan, may mga malalaking mga tricolor din. Ayan. Hindi na na-propagate, no? Matured na tong mga to. O, kailangan na rin ma-propagate kasi ang lalaki na nila. So giant na talaga tong mga tricolor na philodendrons na to. Ayan. Para makita nyo. Lalaki. Ayan, dito sa baba, itong ating variegated ZZ plant. Ayan. Ito, walang variegations. Ayan ang ating ibang philodendrons. Hindi ko nakabisado yung mga IDs nila, no? Itong ating gloriosum. Ayan siya. Ayan. So, itong fortune plant. Ito, nasa office ko dati to. Sa office namin. Dinala ko to. And nung hindi niya kayang itolerate yung lamig ng aircon, inuwi ko siya para makapag-recover. Yan, lumaki na rin siya ngayon. Hindi siya ganun kalaki dati. Pero may exposure sa sunlight kaya nagkakaganito yung ibang dahon niya. So this is another philodendron. I'm not sure kung Prince Albert ba to. Yan. Ito yung bagong dahon niya. Matured na rin to kasi hindi ko na rin napopropagate. Ang laki na ng stem niya. Yan siya. Nafo-focus kasi ako sa mga aglaonema, sa ibang mga philodendrons. Hindi ko nabibigyan ng time. Pero since mahaba yung vacation, try ko mag-propagate ng mga philodendrons. Yan, sa ilalim, meron tayong Red Congo. Yan. So kung makikita nyo, may mga alikabok siya. Hindi siya nabasa ng ulan. Yan. Ang ating Monstera deliciosa. Yan sila. And itong fiddle leaf. And itong philodendron micans, dumikit na rin siya sa pader. Ayan siya. Ayan. And itong philodendron melanoniae. Ayan. Malalaki na rin yung dahon. Ito bagong dahon niya, kaya fresh pa siya. Ayan. Ito. May mga micans din dito.
Sa baba, etong golden ceratum. Yan. Philodendron golden ceratum. Ito yung bagong leaf niya. May pagka-orange. Tapos, nagiging dilaw and eventually, nagiging green na. Yan ang ating delisyosa na maalikabok. <gasps> Ayan. Yan ang ating selum or silum. Ayan. Ilang taon na ba to? November 2020 ko nabili. So, magfo 4 years na siya. Ayan. At ang ating philodendron jungle fever. Ayan o. Ang dami nang pwedeng i-propagate. Yung ibang pothos, nandito rin. Ayan, golden pothos. Ayan, manjula. Na hindi masyadong lumilitaw yung variegations. Ayan. Ito, mas maraming variegations tong manjula na to. Ayan. So, nandito rin sa malapit sa garage, itong ibang pothos, no? Itong mga neon pothos. Ayan. Ayan. Nandito na ako sa harap ng bahay. So, no, ito yung garden namin dito sa harap. Hindi naman siya ganun kalaki. O, halo-halo din yung mga halaman dito, mga halaman ng mama ko. Ayan sila. Ito, Syngonium. I think magkahalo yung variety nito. Magkahalong dalawang variety ng Syngonium to. Ayan, medyo maingay kasi malapit na sa daan itong part na to. Ayan, itong philodendron, nakalimutan ko yung ID. Ayan, nabibilad na siya sa araw kaya ganyan. Tapos yung ibang mga philodendron tricolor, ayan. Naninilaw na din ng dahon. Although may net din na maliit dito. Ayan. So ito, lush na syngonium din. Ayan.
So yan, may snake plants din doon. Ayan, etong aglaonema Snow White na sobrang ganda dahil marami na siya, no? Magkahalo-halo sila dito, sama-sama lahat sila sa isang pot na malaki. Ayan. So kapag marami yung Snow White, maganda talaga siyang tignan. Ayan siya. Ayan, may nagbabasa ng pasyon, maririnig nyo sa background. So, yan lang ang mga halaman namin dito sa harapan ng bahay, no? Hindi naman ganun karami. Ayan. Lastly, itong giant na bird's nest. Ito, sobrang laki na niya kasi matagal-tagal na rin naalaga ni mama to. Pero ang ganda niya kasi ang lalaki na ng mga dahon niya. So, that's it for today. Thank you for watching.